Ayoko na po sanang sagutin ito eh, pero kinakailangan po dahil baka po ito ay uh, uh, tumimo sa utak ng ating mga kababayan at sabihin may katotohanan. Unang-una po, uh, mukhang sinisisi pa po niya ang naging kalagayan niya at ang kinahinatnan niya kay Pangulo at sa Administrasyon. Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta, kwentong barbero. Una po, hindi naman po yata niya kasama ang Pangulo nang siya ay nakipag sa Whirlwind at sa Lucky South 99. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya ay uh, naglakad ng permit or license ng Lucky South 99. Hindi rin po yata niya kasama ang Pangulo nang ito ay magbukas ng isang joint account kasama si A.R. De La Serna. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya mismo ang nagboluntaryo ng na mga facts at mga dokumentong kanyang ikinomento sa Quadcom, sa House of Representatives. Lahat pong ito ay voluntaryong galing sa kanya. Lahat ng kwento niya sa Quadcom, sa House of Representatives, ay galing sa kanya. Sinabi niya meron siyang SALN, meron siyang BIR uh, records, meron siyang mga ST uh, extrajudicial settlement ng kanyang anti at meron din siyang mga dokumento patungkol sa contract of trust with a certain attorney Percival, lahat ng ito ay wala ang pangulo sa kanyang tabi so paano niyang isisisi ito sa pangulo at sa administrasyon so sa nga, sa mga ganitong klasing obstructionist sana po ay ihinto nila at maging tunay na pilipino